Sa last ten minutes ng final quarter, gumawa ng adjustment itong head coach ng Lake Show na si Coach Darvin Ham. Kung mapapansin nyo, nasa loob ng court si Christian Wood kasama si A D. Nagulat kayo, no? Bibihira lang kasi mangyari yan ang may kasamang big man itong si Anthony Davis. Pero bukod kay Wood at A D, kasama rin nila sa loob ng court si LeBron, D'Lo at si Vincent. Itong lineup na to masasabi ko na epektibo talaga para dito sa Los Angeles Lakers, lalo na nga sa opensa. Tapos ang ganda patignan ng floor spacing nila. Panoorin yung maigi kung paano dito nag-dominate si Anthony Davis sa loob ng paint. Pansinin niyo muna si Christian Wood, hihinto siya rito sa top of the key para hatakin palabas yung depensa ng kalaban. Pag pumasok kasi siya sa loob, magiging masikip lang at mas lalong mahihirapan si A D kumilos. Bali sa play na to, bukod sa nakaabang lang yung mga kasamahan ni Anthony Davis sa three-point area, tingnan niyo maigi itong si Gabe Vincent. Sa tingin niyo, wala bang dahilan kung bakit siya ang nakapwesto sa right corner? Para sa akin mga idol, meron yan. Dahil si Vincent nga yung nasa right corner, ang posible na makatulong sa primary defender na A D ay kung sino man yung bumabantay kay Gabe Vincent kasi siya yung pinakamalapit. So ayun na nga, nakita dito ni Gordon ang mangyayari. Kung titignan natin maigi, pagkabigay na pagkabigay ni Russell ng bola kay A D, nag-help defense kaagad si Eric Gordon. Pero guess what? Wala pa rin siyang nagawa kasi nga nakatake off na si A D. Kung sumabay pa siya dito, malamang sa malamang makakakuha lang siya ng foul. So ibig sabihin, itong play na to ay masasabi natin epektibo talaga, lalong-lalo na para kay Anthony Davis. Pero kung hindi ka pa rin kumbinsido, panoorin mo ulit to. Gumamit dito sina LeBron at A D ng high pick and roll. Matapos mag-set ng screen ni Davis, dahan-dahan siyang papasok o magro-roll papasok sa loob ng paint. Tignan nyo dito mga idol yung primary defender ni Bron. Nasa likuran na siya, di ba? Si Nurkic naman naka-drop coverage, unti-unti nang nagkukumit na depensahan si LeBron. Tapos nag-help defense pa rito si K D. Ang naging problema lang dito ng Lakers, sumablay yung no-look pass ni LeBron kasi nakita to ni Eric Gordon. Pero mabuti na nga lang talaga at nakuha pa rin yan ni Gabe Vincent. Kung mapapansin nyo, nakapwesto na sa loob ng paint itong si A D at sakto nakita na rin siya dito ni Gabe Vincent. So ayan, pagkakuha ni A D ng bola, wala nang nagawa yung smaller defender niya. Kaya another easy two points para sa Lake Show. Hindi pa dyan nagtatapos, bali sa final quarter kasi ilang beses ulit ginamit ng Lake Show itong play na to. Well, hindi natin sila masisisi, lalo na't epektibo naman talaga. Habang hinihintay dito ni LeBron na makababa si Anthony Davis, pansinin nyo si Christian Wood at Vincent. Pumunta sila sa weak side, di ba? Para hatakin yung depensa sa loob ng paint. Another high pick and roll to para sa Lake Show. So ayan, pagkatapos ni A D mag-set ng screen, sinalubong kaagad ni Nurkic itong si LeBron. Matapos ni LeBron makalusot sa depensa ni Nurkic at Gordon, ang ganda ng pagkaka-help defense dito ni Okogie. Talagang saktong-sakto yung pagkapasok niya. Kung titignan natin maigi, good defense to para kay Josh Okogie, kaso nga lang better offense mula kay LeBron.
Katulad lang ulit ng kanina, another P N R play to para sa Lake Show between LeBron at Anthony Davis. Pero this time ginawa nila to sa top of the key. So ayan, matapos mag-set ng screen ni A D sa defender ni Bron, sasalaksak na kaagad dito si L B J. Dito hindi masyadong humarang si Nurkic. Siyempre inaalalayan niya rin kung ipapasa nga ba ni LeBron yung bola kay A D. Dahil paulit-ulit na nga na ginagawa ng Lake Show itong play na to, alam ni LeBron na hindi magkukumit yung one hundred percent na depensa ni Nurkic sa kanya. Kaya naman sa pamamagitan ng lakas at bilis, nakalusot kaagad si LeBron. Katulad ng kanina, hindi na ulit dito nag-help defense si K D. Well, alam siguro ni Durant kung ano kayang gawin ni LeBron sa loob ng court. Kaya imbis na mag-commit sa depensa, ang ginawa niya rito mga idol, gumamit na lang siya ng fake contest para kung sakaling i-kick out ni LeBron yung bola papunta kay Austin na open na sa right corner, mabilis lang din siyang makakahabol. Nagsasawa na ba kayo mga idol? Well, pasensya na kasi meron pang isa. Pero ito na yung pinaka-importante sa lahat, which is ito yung naging dahilan kung bakit na-secured ng L A L ang panalo laban sa Phoenix Suns. Bale same strategy lang ulit, high pick and roll mula kay A D at L B J. Matapos ito mag-set ng screen ni A D, aatake na ulit si The King. Kung kanina umaalalay si Nurkic, this time mga idol hindi na kasi nakita niya na malayo pa naman si Anthony Davis. Kaya nag-fully committed na kaagad siya para pigilan tong si L B J. Pero guess what? LeBron is too strong para sa depensa ni Nurkic. Kaya wala na naman siya ditong nagawa. Sa mga hindi pala nakakaalam at nagtataka na kung bakit puro si Jusuf Nurkic na lang ang inaatake ng opensa ng Lakers, sa mga oras kasi na to, meron na siyang five fouls. Kaya ginamit tong advantage ng Los Angeles Lakers. Dahil nanalo nga yung Purple and Gold sa laban na to kontra sa Phoenix Suns sa score na one hundred to ninety-five, sa ngayon one one na ang standing nila. Para sa mga di nakapanood, natapos ang game na to na si Anthony Davis ang tinaguri ang leading scorer ng L A matapos umiscore ng thirty points. Samahan mo pa yun ng thirteen rebounds, two assists, three blocks at three steals. Tinapos naman ni LeBron ang laban na to na may stats na twenty-one points, eight rebounds, nine assists, two blocks at two steals. Pinag-usapan din ang ginawang defensive effort ni LeBron kanina. Bali sila seven seconds ng final quarter, kung makikita nyo, ini-inbound dito ni Nurkic ang bola at balak niya itong ipasa kay K D. Pero look what happened. Matapos makita ni L B J yung pasa, tumalon siya dito ng napakataas at sakto, naabot niya yung bola. Grabe mga idol no, thirty-eight years old na ba talaga tong si LeBron? Parang hindi naman halata sa galawan niya. Natapos ni D'Angelo Russell yung game na nakapagtala ng fourteen points with four rebounds, five assists, one block at two steals. ten points, two rebounds, one assist at one steal naman para kay A R fifteen. Sa kabilang banda, hindi naman naging sapat ang thirty-nine points ni Kevin Durant para buhatin ang koponan nila. Kayo mga idol, anong masasabi nyo sa ipinakitang performance ng Lake Show kanina? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.